Luto na? Konti pa. Yan po yung etag. Nag-ihaw po si Bernard. Gusto raw niyang tikman yung etag. Isa po sa kilalang pagkain sa Cordillera o sa Mountain Province. Ayan po. Pero ang etag po ay maraming klase kasi meron pong etag na talagang pinag-uuod nila dahil yun daw po yung masarap. Pero yan po yung etag na kung tawagin ay inasinan lang. Tapos binilad at binalot ng kulambo para hindi dapuan ng langaw.
Masarap siguro.
Luto na? Tikman natin. Okay na yan. Ikaw mauna. Kagatin mo. Aba. Oh. Ako nga, patikim din ako. Tikman din natin. Tikman natin yung etag. Ayan. Ang ganda. Talagang ano nga, oh, kita nyo namumuti. Yan po talaga yung asin. Talagang makikita nyo siya pag inihaw nyo siya. Pero dapat tikman din natin. Tay, tikman mo.
Maalat.
Maalat siya.
Tapos na po.
Tikman mo. Masarap. Kagatin mo, tay. Hindi, pakagat.
Ito, tama kagat.
Kaya.
Gulo.
Hindi.
Itakin mo. Mas.
Ako'y nag-iihaw, hinahawa.
Maalat na. Pero masarap. Tikman nyo.
Oh.
Tikman mo, tay, maalat.
Uy, yari na.
Pero masarap. Tikman mo.
Yari na, mo. Tapos na po.
Oh.
Tapos na po.
Pogi, pogi, shh, pogi.
Yung kapatid niya po.
Bigyan mo sila. Oh, oh, bilis. Oh.
Bungso, bungso na.
Tikman nyo, tikman nyo, masarap.
Ito, ha, sa takanan.
Mamantika, pero masarap. Inihaw nyo?
Buto. Buto po. Matigas.
Tikman mo lang, tikman mo. Masarap din siya eh. Tikman mo, Jeline, masarap. Si Jeline, titikman ni Jeline. Maalat siya pero masarap, no?
Mabango.
Mabango, no? Yung etag po na kung tawagin po sa Cordillera ay inasinan. Hindi siya mabaho, mabango siya. Masarap siya. Ngayon nag-ihaw po sila. Hindi siya ano. Kasi kung iisipin ng iba, 'di ba pagka ganun, matagal nang hindi naluto, iisipin nila is sira na. Pero hindi. Masarap siya. Masarap, no? Luto na tayo. Ayun po, magluluto kami ng ano eh, ng repolyo na may etag. Ayun. Sunog na, Jeline. Pare, maganda yung sunog ha. Pwede na yan, magluluto na tayo. Ay, kakain ka rin yan?
Iiwain na, kuya.
Ha? Alin?
Yung kamatis.
Hindi na, kasi
<laughs> Hindi na mapigilan.
Hiniwa yung kamatis. <laughs> Hayaan mo siya. Ayun po yung etag. Masarap po yung etag, promise. Subukan nyo po.